Sobrang dumi ng stock room. And hindi maiwasan to sa mga stylist kapag may event. So kuha dito, kuha doon. And ayan, ayusin ko muna to before ko ipasok yung mga gamit na nandun sa labas para maluwag tayo dito. Ako si Oli. Tara, samahan niyo ako kung paano ako maglinis ng stock room namin at yung mga gamit na ginamit namin sa event. Nalinis ko na yun sa baba. Ito mga natirang lobo na lang sa event. Pagpipilian ko siya kung ano yung balloons na pwede pa. So kapag nakapili tayo dyan, ilalagay natin siya dito sa karton na isang box na puro lobo, yung mga natira sa event. So nire-recycle pa namin to kasi ginagamit pa rin namin sa event. Dito, pinipili ko yung mga lobo na pwede pang gamitin. Sinisegregate ko naman yung mga lobo na hindi na pwedeng gamitin. Kasi may mga lobo na akala natin ay original, akala natin ay tatagal, pero yung pala may mga butas na. So ito yung mga reject na nabibili natin sa mga local na supplier. Kung bibili kayo ng lobo, mas magandang alam nyo yung size kasi may mga supplier na ang ibibigay sa inyo ay size 12 pero ang nasa loob ay size 10 lang. Kaya mas maganda na familiarize nyo yung mga size at color na ibibigay sa inyo para di kayo maloko at malugi. So ito mga idol, ito yung mga nakalakal kong lobo ngayon. So mga size 5, mga pastel pink, tapos sand white, ito white, red, black, skin tone. So marami-rami. So kung estimate ko kung magkano to, kung bibilhin nasa 2.5, mga ganun, or 2,000. Yan. So yun lang, and after nito, tatapon ko yung basura tapos ipapasok ko na ibang gamit para maayos ko na siya dito sa stock room. Kung papasukin niyo yung gantong negosyo, dapat handa kayo sa mga struggle, sa mga pagsubok na darating sa inyo. Darating sa punto na halos walang magbu-book sa inyo ng isang buwan, darating sa puntong walang magbu-book sa inyo ng isang linggo. So ganun talaga ang negosyo, meron at meron darating na pagsubok sa inyo. Kaya dapat tatagan mo, diretso lang, then focus sa goal mo. Enjoyin mo lang yung proseso para magtagal yung negosyo mo. Ito yung pinagbaklasan kanina sa event. Yan, sa dalawang event yan, pinagkasya ko na. And ipapasok na lang siya dun sa loob. So kaya naglinis muna ako dun sa taas, doon sa second floor, para tong mga gamit na nandito sa multicab ay mailabas. Ayan, so ipapasok ko siya doon. Minsan kapag napasabay ka sa isang malaking-malaking catering, manliliit ka talaga kasi makikita mo yung mga gamit nila, sobrang layo sa gamit mo. Ganon talaga sa negosyo, lahat nag-start sa maliit. Lahat nag-start sa mababa. Kaya wag na wag mo ikukumpara lagi yung sarili mo. Dapat focus ka sa goal mo, isipin mo na balang araw, magiging ganun din yung mga gamit mo. Di naman instant yan na kapag nagtayo ka ng isang catering ay papatok agad dito sa tao. So darating talaga sa punto na minsan mapapaisip ka kung tama ba yung negosyo na pinasok mo. So mga idol, ito yung mamaya tayo bumili ulam. Ito yung kabuuan ng ano, ng gamit na kasya doon. Dalawang event. So ito siya. Ganyan kadami yung backdrop. Yung backdrop niyan apat. Dalawang kickstand tapos dalawang celebrant chair.
So medyo nakakapagod. So ito naman, iakyat naman natin siya doon sa taas, sa second floor. Medyo nakakapagod talaga ang mag-akyat at magbaba ng gamit, lalo na kung ganito yung dadaanan mo. Pataas na nga, tapos maliit pa yung daan. So wala kaming space talaga dito. Nangungupahan lang kami dito sa bahay and second floor yung ginawa kong stock room. Sobrang init din dito mga idol. Pagpatak pa lang ng alas 7 ng umaga, talagang pansin mo yung sobrang init talaga ng yero. Nakipag-coordinate kami sa may-ari ng bahay. Ang sabi namin, lalagyan namin ng kisame. Hati kami sa magagastos, pero ang sinabi lang sa amin ay kami na raw ang bahalang gumastos. Total kami naman daw yung nangungupahan. Parang mali ata yung rules na ginawa niyang yun. Kaya nag-decide na lang kami na wag nang ipagawa. Total wala din naman kami lagi sa bahay at lagi kaming nasa event. So naiiwan lang lagi dito sa bahay ay yung mga tuta namin, yung mga aso. So for sure na sila talaga yung nakakaramdam ng sobrang init. Dito pala sa stock room, halos mapuno na rin talaga siya ng gamit. Kasi kung mapapansin nyo sa hagdan, andyan na yung mga styro namin, andito rin sa taas yung mga tables and chairs namin. So pag nilagay ko kasi ito sa labas, possible na maulanan at masira lang yung mga gamit kung doon ko sila itatambak lahat. Wala kasi talaga akong choice kung saan ko ilalagay yung gamit. Kaya mas maganda nandito na lang sa taas kaysa doon sa likod. And wala rin kaming bakod kaya open area lang siya at kung sino-sino lang ang pwedeng pumasok. Kung matagal na kayo nakapollow sa amin, malalaman nyo talaga na malayo na rin kami sa aming pinanggalingan. Kasi nung nag-start kami, natatandaan ko, tatlong tela lang talaga yung pinag-umpisahan namin and wala akong puhunan kahit piso. So nagawa lang ako ng strategy or nag-aral lang ako ng strategy kung paano ako magkanegosyo nang wala akong nilalabas na puhunan. So yun mga idol, tapos na ako maghakot sa loob. Ito mga backdrop na lang yung ipapasok sa loob. So 1, 2, 3, 4. Tapos grass carpet, hagdan, tapos yung mga pabigat. So yun na lamang. And almost done na. Makapagpahinga na rin. Sa mga nagtatanong pala kung gaano kabigat yung backdrop na dinadala ko lagi sa event, ito yung isang buong plywood na ikinat ko lang yung taas para magmukhang may curve. So pumapatak siya totally siguro ng mga 25 kilo or 20 kilo kung hindi ako nagkakamali. Basta mabigat po siya, solid talaga yung plywood. 3/4 marine pala yung ginamit kong plywood dito. May rason kung bakit 3/4 yung ginagamit ko, lalo na kapag outdoor. So pag malakas yung hangin, possible na yumugyog lang yung plywood or yung backdrop kapag manipis yung ginamit ko. Kaya gumamit ako ng heavy duty na plywood para kahit anong lakas ng hangin, hindi talaga sasayaw yung balloons at yung backdrop. Marami na kasi akong catering na nakita na ang ginamit nilang plywood ay manipis. So anong nangyari, nagsisisi lang sila kung bakit yun yung ginamit nila and nag-change sila sa 3/4 para mas heavy duty and mas tumagal talaga yung backdrop na gagamitin sa event. Para sa akin lang, mas gugustuhin ko pa yung mabigat na 3/4 kaysa sa 1/2 na medyo manipis. Kasi sa 3/4, sigurado talaga akong tatagal talaga yung gamit ko. Di bali ng mabigat, ang importante sa akin yung tatagal. Mga idol, almost done na. Naipasok na lahat ng gamit. And so, yun. Ganun kami magbaba at mag-akit ng gamit. So kapag kami event, ganun din kami magbaba. Tapos ganun din kami magsalpak ng gamit dito sa multicab. So medyo maliit pa yung multicab kasi Balang araw, lalaki yan, mas malaki. Mas malaking malaki. So ngayon, si Puti muna kung ano meron kami. So, yun muna, pagtsatsagaan muna namin. And itong stock room namin, so laging basa dito. So pangarap ko din magkaroon ng malaking stock room kasi dito sa stock room namin, pag umuulan, lagi siyang basa. Yan. So pag naulan, walang ibang tabing kundi ko ito, tela lang. Tapos pag sobrang lakas ng ulan, nababasa yan. Yung grass, yung mga backdrop. So natutuklap yan dun sa pinakaibaba. And then ang nagiging cause, so nabubulok. So yun, isa rin sa pangarap ko magkaroon ng malaking stock room. Tsaka to, itong harap. Yan o. Ano lang siya, yung lambat lang. So pansamantala lang yan. So yun lamang. And sa mga hindi pa nakapollow, follow nyo po kami, Ratori. And yun lamang po. Salamat. See you sa next event.